Wow, sarap! Mga kapatid, ito po yung ipakain ko sa ibon. Ayan, oh, naghihintay na sila. Kasi nagluluto kasi ako eh. Oras ng pagkain nila. Ito po yung oras na binibigyan ko sila ng pagkain. Naghihintay po sila. Ayan sila mga kapatid, ang dami nila, oh. Ayan. Ayan po. Dami nila, oh. Ayan po sila mga kapatid, ang dami nila. Ayan. Uy, masala. Ayan. Ayan mga kapatid. Tingnan ninyo, ang dami nila. Nakakatuwa, di ba? Mm. Ito mga kapatid, buksan natin yung niluluto ko na para sa aming lunch. Ayan, tingnan natin. Ayan. Wow, sarap! Mm. Sarap mga kapatid. Tingnan mo. Tikman natin. Sarap naman. Ganda tingnan, di ba? Bismillah. Mm. Sarap talaga mga kapatid. Ayan.
Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!